Ano tanong mo, brother?
Bali, ano na sir, na tanong ko lang ay, yung anong opinion niyo about sa ano sir, yung Catholicism is paganism? Tama ba yun?
There is some truth to that, I will say. Kasi tungkol dun sa konsepto na sa paganismo kasi kahit ano sinasamba eh. Nasa ano yan eh, nasa Pasyong Katoliko yan eh. Kahit ano sinasamba, nasa Pasyong Katoliko yan. Nabasa ko yung Pasyong Katoliko eh, yung paganismo, kahit ano sinasamba. Eh ganun sa Katolisismo eh, wala namang mo-offend ano. Pero kung makikita ninyo, minsan kahoy, bato, eh ang sabi nila, pinatutungkol daw nila sa Diyos yun. Sabi nila, pinatutungkol nila sa Diyos. Pero pag binasa mo buong Biblia, di pumapayag ang Diyos sa kahoy at saka sa bato na luluhuran mo eh. Hindi pumapayag ang Diyos sa ganun eh. Kahit pa sabihin mong ipapatungkol mo sa Kanya. Kasi ganun din naman ang paganismo eh. In case hindi nyo alam, ang paganismo ganun din. Gagawa silang kahoy, bato, tapos ipapatungkol nila dun sa Diyos nila. Yun, parehas lang. Parehas ang konsepto. Pero ito naman, itong Katolisismo, they're under the umbrella of Christianism, I will say. Tapos malaki rin naman ang naiambag nila eh. Siyempre, di mo naman pwedeng ialis yun na malaki ang naiambag nila dun sa pagkalat ng Kristyanismo dahil sila ang nag-compile ng Biblia eh. Nag-compile, hindi bumuo ng Biblia. Kasi iba sinasabi, galing daw sa Katoliko ang Biblia. Hindi po galing sa Katoliko ang Biblia. Bago pa lumitaw ang Katolisismo, meron ng Biblia. Andyan ang Lumang Tipan na kinumpile ng mga Hudyo, sila Moises, at saka yung mga sumunod na mga propeta. Tapos paglipas ng panahon, na i-hand over yan dun sa mga Hudyo na namahala. Tapos yung mga buhay. Kasi iba't ibang panahon yan eh. In case hindi nyo alam, that's somewhere around, I will say, 1,500 years in the making. Yung mga libro ng nasa Biblia, 1,500 years in the making. Somewhere close to that number. So, ibig sabihin nun, hindi yan Katoliko ang gumawa ng Biblia. Di ganun. Matagal lang merong Biblia. Ibig sabihin kasi ng Biblia, galing yan sa salitang Biblion. Ang Biblion, isang libro. Ang Biblia, maraming libro. Ganon yung konsepto nun eh. So ngayon, dun sa under that concept, alam mong hindi Katoliko ang gumawa ng Biblia kasi they're under Christianism. And that also means hindi sila yung sumulat ng mga lumang tipan kasi hindi naman Kristiyano yung mga tao nandun sa lumang tipan. Ganon yung konsepto. Pero kung tatanungin mo, paganism ba? There's some truth to that. Not in total sense, I will say. Pero there's some truth to that. Yan ang masasabi ko ron. Follow-up question, brothers.
Ay sir, kasi nag-ano ko eh, Katoliko ako. Bali, tama ba yung ginagawa ko sir, na hanapan ng mga kamalian yung relihiyon? Kasi naguguluhan din ako.
Hindi dapat ang ginahanap ay kamalian. Dapat ang hinahanap mo, katotohanan. Sa paghahanap ng katotohanan, makakakita ka ng kamalian. Kasi depende yan, brother, kung ano pinopokusan mo eh. Pag ang pinopokusan mo, ang tawag nila dyan, red car syndrome. Red car syndrome. Ang konsepto ng red car syndrome, sa dinami-dami ng kotse sa kalsada, puro red car lang yung nakikita mo.
Ngayon, ang hinahanap mo dapat katotohanan. Kasi yun yung nakasulat sa Biblia eh. Humanap ka ng katotohanan, bumili ka ng katwiran, yun ang nakasulat eh. Kaliwa't kanan yun eh. Sa luma at saka sa bagong tipan. Puro ang nakasulat, humanap ka ng katotohanan, bumili ka ng katwiran. Puro ganun yung nakasulat sa Biblia eh. Ngayon, that being said, hindi mo rin naman pwedeng ialis na may mga bagay na hindi totoo na masasalunga ka along the way na mga pinaniniwalaan din ng mga tao at the same time. So, ang hahanapin mo, katotohanan. Ang sabi nga ni Pablo sa Biblia, subukin ninyo ang lahat ng bagay, ingatan ninyo ang mabuti at layuan ninyo ang anyo ng masama. So susubukin mo ngayon lahat ng bagay. That being said, ang hahanapin mo yung mga katotohanan at kabutihan para mai-execute mo. Along the way, makakasalunga ka ng mga bagay na hindi totoo at mga kasinungalingan at mga kamalian. You just have to stay away from those. Kuha mo, brother.
Kaya nga, sir. Kasi ano eh, nahihilig talaga ako manood ng debate ni Eli Soriano eh.
Mm.
Kaso walang umuubra sa kanya na ano. Yung mga ano, Catholic defender ba?
Oo, kasi ang isa sa mga trouble talaga ng Katolisismo, maraming bagay na naimbento lang under the faith of Roman Catholic na mga bagay na hindi naman kasama sa mga pinaniwalaan ng mga naunang Kristiyano eh. Halimbawa, yung rosaryo, wala ka namang mababasa sa Biblia yung rosaryo eh. Wala kang mababasang ganun sa Biblia eh. Ngayon, ang gagawin nila, mag-iimbento ng konsepto, tapos pagka-imbento, hahanapan na lang ng ebidensya. Kung ano yung pinakamalapit na nakasulat sa Biblia, palalabasin nila, yun daw yun. Ganon. Eh, yun, katulad nun, yung kay Josue, di ba? Pinagawa daw ika ng ano, pinagawa daw ika ng Diyos na kaban ng tipan, di ba? O yan, ika, may utos, gumawa ika ng kaban ng tipan. Yung kaban ng tipan, meron daw ika yung mga ano, merong mga estatwa, mga rebulto ika ng mga ano, kerubin, ganon. Okay, oo nga, nakasulat nga sa Biblia yun. Di ba? Wala naman tayong pagdududa dun eh. Pero nakasulat ba dun, kailangan luhuran yun? Katulad na ginagawa ng Katolisismo. 'Di ba? Nakasulat din ba doon, 'di ba, na sila inutusan? Eh ang tanong, ikaw ba inutusan? Kung sino ka man na gumagawa ng mga rebo-rebulto, 'di ba? Sila ang inutusan noon, noong unang panahon. Pero humanap ka sa bagong tipan na inutusan ng Diyos ang kahit na sino sa bagong tipan na gumawa ng ganun. Wala akong nabasang ganun eh. Wala akong nabasang ganun. Eh yung mga apostol nga, nung sila niluhuran, sabi nila, ingatan ninyong huwag gawin yan. Kami mga kapwa nyo alipin din. Pare-parehas lang sila. Eh, yung mga apostol yun, ha, mga totoong apostol niluhuran. Tapos hindi sila pumayag. Pero sa Katolisismo, gumagawa sila ng mga rebulto ng mga santo at niluluhuran at okay lang yun. Walang pumapalag. Oh, 'di ba? See the difference? Yun ang pinagkaiba eh. Makikita mo yung mga bagay na nakasulat at saka yung mga bagay na hindi nakasulat. Makikita mo rin yung mga bagay na katotohanan, makikita mo rin yung mga bagay na kasinungalingan. Makikita mo rin, isa sa mga mapapansin mo, yung mga bagay na may basihan, madaling paniwalaan. Madali ring ipaliwanag kasi isang buklat lang ng talata, kita mo kagad yung basihan eh. Pero yung mga bagay na walang basihan, mahirap talagang ipaliwanag yan. Katulad nung ano, rosaryo, gaya nga na sabi ko. Wala akong mabasa sa Biblia ang rosaryo eh. Wala akong mabasang inutos ni Kristo yan o ni Maria kasi pinatutungkol nila kay Maria yung rosaryo eh. Wala naman ako mabasa na si Maria mismo ang gumawa ng rosaryo. Wala rin ako mabasa sa Biblia na inutos niya ang pagrorosaryo. Wala akong makitang ganun eh. Di ba? Sa mga ganong aspeto, maiintindihan mo may mga bagay na nakasulat noong unang panahon na mga bagay na ritual na ginawa nila. Tapos may mga bagay din na mga ritual na ginagawa ngayon na hindi mo mababasa galing dun sa mga nauna. Yun ang mapapansin mo. And I'm not saying na tama o mali ang KATOLISISMO, ha? Huwag niyo mapagkamalian. Ako, bahala na lang kayo. Ang ginagawa ko, hinihimay ko. Kasi may mga bagay na magaganda rin naman sa KATOLISISMO, eh. Katulad ng abuloyan ng KATOLISISMO. Hindi katulad ng greedy pigs na mga ibang relihiyong sampay bakod na 10% ang hinihingi sa miyembro. 'Di ba? Makikita mo rin yun eh. Hindi mo naman pwedeng i-disregard yun na oh, mas okay yung abuloyan ng Katoliko kaysa sa abuloyan ng ibang mga relihiyon na ang tatakaw sa pera. Kasi sa Katoliko, nabuhay akong Katoliko, naalala ko kahit 5 piso lang bigay mo, ayos lang eh. 10 piso, ayos lang. Kapag ka malaki-laki bigay mo, okay lang din. Parehas lang ang reaction. Kung ano yung binigay mo sa malaki, ganun din ang reaction sa maliit. Parehas lang. Hindi katulad sa iba na parang umaasim ang pakisama sa'yo pag maliit ang bigay mo. Yun ang mapapansin mo eh. Pero yun, isa nga lang sa trouble din pagdating sa pera sa KATOLISISMO, syempre kailangan mo ring isama sa equation yun na merong bayad ang kasal, merong bayad ang binyag, at marami pang iba-ibang mga seremonya na hindi mo naman mababasa nung panahon ni Kristo na nagpabayad sila dun sa mga seremonya na yun. Yun ang masasabi ko ron. Ako, ang ginagawa ko, hinihimay ko lang. Hinihimay ko. May mga bagay na magaganda, may mga bagay na pangit. O di himayin mo na lang lahat, tapos tignan mo ngayon yung overall kung positive ba o negative. Yun ang masasabi ko ron. Follow-up question, brother.
Ayun kasi sir, minsan nagtatalo kami ng asawa ko eh kasi sila gusto ano, magsimba din sa Antipolo. Kaya ako medyo umiiwas-iwas ako eh.
Eh di pabayaan mo sila kung saan nila gusto magsimba. Kanya-kanyang trip yan eh. Diba? Ganun lang naman yun eh. Kanya-kanyang trip yan eh. Alam mo, yung religion, it is a journey of your own, brother. Yun nga lang siguro isa sa mga trouble, siguro baka, alam mo yun, Katoliko ka, tas medyo nahihimasmasan ka na, <laughs> I will say. Eh, yun nga talaga, magiging sakit ng ulo mo talaga yan along the way.
Oo nga.
Kasi yan din yung napansin kong pinagdidivisionan ng maraming mga tao eh. Yung pagka naging mag-asawa sila tapos magkaiba religion nila, oo, pareha sila ng religion in the past, tapos merong isang piraso na naiba ng religion, ang nangyayari, nag-aaway lang. Tapos minsan may mga pagkakataon na uuwi pa sa hiwalayan. Eh, I will say, para hindi na lang magulo, it can be a journey of your own. Sarili mong journey yan. Tapos sasasayo na lang kung mahahatak mo ang misis mo o ang anak mo o ang kung sino man.
Oo, nagtatalo kami sa binyag, sa kasal.
Pero mahirap kasi yung konsepto ng pagpipilit eh.
<laughs>
Mahirap yung konsepto ng pagpipilit. Kapag ipinilit mo isang bagay o isang konsepto katulad ng religion sa ibang tao, lalo na kung malalim ang tanim ng religion sa isang tao, magkakaproblema ka talaga doon sa tao na yun, tapos magiging personalan yan. Supposed to be, dapat may ang tawag compartmentalization. Dapat hiwalay yung usaping religion, hiwalay usaping pamilya, hiwalay usaping hanap buhay, hiwalay usaping kung ano pa mang iba pang mga bagay. Supposed to be dapat ganun eh. Compartmentalization. Eh, kaya minsan mapapansin niyo, nitong mga nakaraan, mapapansin niyo, bakit Chester na ito nakaraan parang sumasama ka dun sa mga vlogger na nagpo-promote ng sugal? Makikita niyo yun eh, di ba? Bakit yung ibang vlogger sumasama ka dun sa mga nagpo-promote ng vape? Ang tawag doon, compartmentalization. Paano ang compartmentalization? Nagpo-promote sila ng sugal. Hindi naman ako kasama makikipromote nun eh. Ako nga humahatak sa kanila wag na mag-promote ng sugal eh. Ako nga humahatak sa kanila na tigilan na yung pagpo-promote ng kung ano ng kalechehan. Diba? Oh, yun ang ginagawa ko ngayon. Ngayon, syempre, obviously, hindi mo naman mahahatak dahil pera-pera yan eh. Pero there will come a time that those people will fall down kasi lahat naman tayo bumabagsak every now and then. And if they have enough influence, then I will be there para tulungan sila makabangon uli, para makapagbagong buhay sila. O di dadami ngayon matitinong influencer sa Pilipinas. Yung iba tanga eh, bobo eh. Tangina, nakakita lang, nakasama ko si Rendon, nakita kasama ko si Hammerman, nakita kasama ko si Awit. Ang nasa isip kagad nila kung ano yung ginagawa ng mga tao niya, gagawin ko rin. Hindi, tanga, retirado na ako. <laughs> Hindi na ako interesado sa pera. And when I say hindi ako interesado sa pera, ako mismo gumagawa ng sarili kong pera at hindi ako interesadong makipamera dun sa kung ano man yung ginagawa nila. Sa akin, ang importante, yung simpleng konsepto na makatulong sa sobrang daming tao. At yung mga yan na nakikita ninyo sa social media, may mga impluwensya yung mga yan. Eh kung maka-impluwensya kami pare-parehas na magbagong buhay ang mga tao at maging matitino. O di maganda ngayon ang kalalabasan ng Pilipinas. Tangin ng mga tao to, bobo talaga eh. Ibabash nyo pa ako. Ano ba akala nyo sa akin? Tanga, hindi ko nakikita yung popromote ng sugal yun. Bobo, puta. <laughs> Ay nako. Eh, okay. Anyways, follow-up question, brother.
Wala na sir, okay na po yun. Bali, maghahanap pa din ako ng ano, mga katotohanan sa relihiyon.
Good for you, brother. Kasi lahat tayo supposed to be dapat ganun ang ginagawa. Maidagdag ko lang, alam ninyo Pilipinas, paalala ko lang sa inyo, paalala ko lang sa inyo, na isang araw mawawala ka rito sa mundo. Nakakalimot tayo kasi ang lalakas nyo pa eh, ang sarap pa ng pakiramdam natin, yung buong sistema ng katawan natin gumagana, tapos may pera ka, may bahay ka, o may pang-upa ka ng bahay, may bubong ka sa ibabaw ng ulo mo, may pagkain ka, may damit kang nasusuot, may mga anak ka pa. Pero one of those days, you will face your creator if there is such. Maigi na na nakapag-invest ka sa kabilang buhay. Kasi ngayon nanonood ako ng mga ano, nanonood ako nung wala pa kasi akong pera pampunta ng Egypt eh.
Eh, nakikita ko kasi yung mga ano, yung nakikita ko yung mga pharaoh dun sa Egypt, naghanda ng husto para sa kabilang buhay nila, na ipinatayo nila yung mga megalithic structures, tapos ipinabalot nila yung mga katawan nila ng kung ano-ano iba-ibang klase ng pambalot para ma-mummify yung katawan nila, pati aso, pati pusa nila sinasama nila sa libingan, tapos meron pang mga buhaya na mummified din, tapos may, alam mo yun, may mga hindi birong laki ng mga bagay na ginawa yung mga Egyptian noong unang panahon kasi fascinated sila sa kabilang buhay. Eh ako rin, fascinated din ako sa kabilang buhay eh. Nitong mga nakaraan niya, kung makikita ninyo, puro mga Muslim yung kasama ko, kakwentuhan ko, ang dami nila eh. Kasi fascinated talaga ako sa kabilang buhay. Alam mo yung dito sa buhay na to, okay na ako eh, solved na ako rito eh. Ba, rockstar na ako rito eh, diba? Alam ko paano gumawa ng pera. Alam ko kung paano makipagkwentuhan sa mga tao. Alam ko kung paano gumawa ng connections, ng mga negosyo, at ng kung ano-ano pa. Okay na ako rito eh. Meron ngang kasikatan pa akong nakuha na tangina, dagdag na lang to eh. Out of the usual na kaya na maging sikat ka. Hindi normal na maging sikat ka. Dagdag na lang ito eh. Pero alam mo, isa sa mga pinakamalalaking bagay na endeavor ko para sa sarili ko, and I'm doing myself a huge favor, yung kabilang buhay. Sobrang importante yun. So kung meron man ako mai-impluwensya sa inyo, Pilipinas, ipapaalala ko lang sa inyo na one of those days, you will be one of those dried bones inside those coffins. Magiging isa ka na lang doon sa mga tuyong buto na nasa loob ng mga libingan. Tapos hindi ka nakilala, tapos wala nang balita kung ano nangyari sa'yo, and you will have a journey of your own in the afterlife. Papaalala ko lang sa inyo, mamamatay ka. Mag-invest ka ng husto sa kabilang buhay. Hindi habang buhay malakas ka. Yun ang masasabi ko, brother. Follow-up question, go.
Ayun lang, sir. Salamat dahil sa'yo ko din na ano yun, sir. Yung na-realize na, oo nga, no? Kala ko immortal ako. <laughs> Mamamatay din pala ako.
<laughs> Oo, brother. Pag nagkasakit ka, maintindihan mo, lalo na na-ospital ka. Pag may sakit ka lang, nasa bahay ka, ininuman mo ng gamot, baka hindi yon.
Ayun nga, sir.
Pero yung na-ospital ka talaga dahil merong sobrang tinding sakit, tapos hindi mo kaya, kailangan ka dalhin sa ospital, tapos pakiramdam mo, mamamatay ka na. Yun yun, makakapagpagising sa'yo. Minsan, pag napunta ka sa ano, alam mo, paalala ko lang sa inyo, ito paalala ko lang din sa inyo, Pilipinas, bumisita kayo sa mga ano, sa mga patay.
Ayun, sir, yung ano, yung assistant.
And when I say mga patay, yung mga nasa cemetery okay na yun eh. Pero yung mga kamamatay lang, yung mga kaibigan ninyo, kung ano man, naabutan ng kamatayan, gano'n. Kasi along the way, makakasalunga ka ng maraming ganyan as time goes by eh. Sa isang taon, ako halos, ang dami, ang dami kong binibisitang patay eh. Tapos marirealize mo, puta, pare-parehas yung kwentuhan nila kapag ka may patay. Na, ano eh, una-unahan lang naman yan eh. Doon din naman ang punta nun. <laughs> Pare-parehas, pare-parehas ang kwentuhan nila. Isang araw makikita-kita rin naman tayo dun sa kabila. Puro ganun ang kwento.
To. Tapos ma-realize mo, oh, kung ano, overall, yun talaga yung pinakakalundu-lunduan talaga eh. Lahat tayo mamamatay, tapos lahat tayo magkikita-kita sa kabila, tapos ayusin mo yung buhay mo rito para pag kwentuhan tayo sa kabilang buhay, magaganda yung mga kwentuhan natin, tapos hindi ka mapunta sa impyerno. <laughs> Tangina, yun ang pinaka-practical. Yun ang pinaka-practical. Dito pa lang sa buhay na to, maghanda ka na para sa sarili mo, magparami ka ng pera. Oo, kasi mapapakinabangan mo rin yung pera na yan. Nakakapagpahamak yan, pero kaya dahan-dahan ka lang dapat sa paggawa ng pera. O tinan mo si Awit, nadali ng husto. O, 'di ba? Nakakapagpahamak ang pera, pero maigi kung marami kang pera kasi mapapakinabangan mo yan dito sa buhay na to. Pero dapat, supposed to be, ang pinakalundo ng lahat ng bagay na kinapopokusan natin, yung kabila. May Diyos ba o wala? Yan yung mga bagay na sobrang importante eh. Yan ang masabi ko ron. Follow-up question, brother.
Wala na, sir, okay na po.
Okay. Thank you, brother. Bye-bye.